Huwag kang gumalaw, mapasok ka.
Mm. Haba.
Gupitan kita bag.
Oh, sayang lang. Dalawang pulgada tanggal. Para matanggal yung ano, dry ng dulo, no?
Ang pangit ng reband mo. Mga huli.
Kailangan. Hmm. Hayaan mo na, huwag kang mani huwag tayong manira ng kapwa.
Hindi tayo i-miss mo yan. <laughs>
Huwag tayong manira ng kapwa. Tatagal ba 'to ng three years?
Five years ka, madam. Huwag mo nang patubuin yung buhok mo para mag three years.
Okey, okey, okey.
<laughs>
Para talaga siyang may kulay, 'no?
Oo nga, eh, parang nagkukulay ka nga ng brown eh. Ba't ganyan buhok mo? Nagpakulay ka ba ng dark?
Hmm, never ever, hindi ako na hindi, wala akong kulay.
Kahit dark brown? Hindi maganda ka pala, natural pala yun, no?
Oh. Wala akong kulay, 'di dapat yung iba-iba ang kulay niyan, yung ano ba, nasa dito na sana ang mga kulay niya. Dito lang sa side na 'to, oh, parang sa likod gano'n din?
Mm-mm.
Hmm, baka sa tubig.
Kaya tinanong kita ng una kung nagkukulay ka.
Hindi, hindi ako nagkukulay. Kaya 'di ba sabi ko ayoko ng may kulay. Hindi dapat kung ako nagkukulay gusto ko may kulay. Ganito na nga ang kulay ko tapos magkukulay pa ako.
Okay lang yun, pwede yun.
Para akong atabrin, sabihin sa'min atabrin.
Ano tabring? Maling Maling
<laughs> Oo, ba't alam mo yun?
Kasi sa amin tawag dun, Batang Baseco.
Hmm.
Pag may, pag blonde blonde yung buhok mo, tapos hindi bagay.
Mm, blonde siya pero hindi siya nagkukulay. 'Di ba?
Yung, yung kulay ng buhok, hindi nagko-complement sa skin tone mo, gano'n.
Hmm.
Parang ang dumi-dumi mo.
Kaya nga, atabrin.
Kita mo yung dede ko dyan.
Hindi, ang ganda nga ng dede mo.
Di ba? Pang virgin lang kasi yan.
<laughs> Mamatay?
Mm nga, virgin pa ako.
<laughs>
Ayaw mo maniwala.
Mamatay?
Mm-mm.
Ang ilong? <laughs> Ang ganda ng ilong mo.
Pretty, no? Ang pretty ko.
Mm. Hindi ka hindi ka hindi hindi katulad na huwag kang magpapaano ng buhok, yung iba kasi ang tigas-tigas ng buhok.
Mm, pawis-pawis na yan. Mm.
'No?
Mm. Patayin mo yung buhok ko.
Oo nga, bakit?
Ang dami kong ginagawa sa buhay ko.
Wow! Dap dapat nga kayo yung pinakamagandang buhok, eh, kasi kayo yung imo-model, eh.
Panay kulay ako ng buhok.
Hindi, karamihan sa mga nakakaano ko, ang buhok nila talaga hindi maganda 'no, kasi iba-iba siguro 'pag ayaw na nila ng ganitong kulay palit agad.
Fresh. Mm-mm. Mm-mm.
Hmm.
O mag-discover ko anong trend.
Gano'n.
Hmm. Parang babae ako. Ganyan mo na nga lang. Parang, hindi, katawan lang para kunyari babae ako.
Okay, ito ako. Ang laki ng be. Yung pinsan ko din, yung pinsan din ng asawa ko, ang ganda pa ng kamay mo, be.
Pang babae, no? Oo.
Mm. Hindi, hindi katulad ng iba.
Alam mo, ah.
Malinis ka, no?
Ha?
<laughs> Malinis ka.
Grabe ka naman sa iba. Ang iba madumi.
<laughs> Hindi!
Ewan ko.
Bata ka pa kasi.
I'm all, I'm on twenty-three.
Hmm?
Yeah. Bata ko pa, no, madam.
Kaya nga. Ang dami mo ng racket sa buhay.
Hmm. Ganyan talaga kapag ano,
Hindi ka naman breadwinner.
mahirap yung buhay.
Uwe! Paano magiging mahirap? Nakapagsulon, kasalon-salon ka nga eh.
Straight cut lang to, madam, ah.
Ano straight cut?
Yung gupit mo.
Hindi! Yung gayanin mo lang din to. Di ba?
Ano ba gupit mo? Layer?
Paano?
Straight na lang natin para ano.
Straight? Paano straight yan? No? Ito ang unti nito. Habulin mo to? Habulin mo to?
Hindi. Yung likod lang. Para yung ano, titrim natin siya ng paano.
Oo. Parang pabi?
Oo.
Yun. Eh, pag straight, straight lang, yung ano na.
Pero hindi siya literal na B. Parang korte-korte lang.
Mm-mm.
Letter S.
Kung letter H, pwede. <laughs>
Kalbo na lang pala.
<laughs>
Nagpariban ka, no?
Tapos, tapos pinaka, pinagupit mo ng siyete.
Pakalbo.
Sana hindi ito tumaas.
Hindi na tataas, ganyan na.
Mm, talaga. Pag niliguan.
Mm-hmm. Ganyan nakalalabasan ng buhok.
Okay. Mahaba na pala ang buhok ko. Kanino yung close band na yan? Kaya akong ilagay sa tainga.
Huwag mo sabi sa tenga mo.
Hindi nga. Oo, wala. Oo, wala. Oo, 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 oo.
Ilang years ka nag-Hong Kong pala, madam?
Ha?
Ilang years ka nag-Hong Kong?
Tatlong araw lang.
Ha?
Tatlong araw lang.
Hindi. Ilang years ka nag-Hong Kong?
<laughs> Tatlong araw.
Tatlong araw.
Tatlong araw lang.
Ano? Celebrity?
<laughs> Hindi! Pangarap lang. Ano ka ba? Maniwala ka sa akin?
Eh, ka, kakasabi mo lang, ano.
Oo. Maniwala ka naman.
Ba't ayaw mo i-expose sa vlog mo ba?
Na.
Na mayaman ka, gano'n.
Sino?
Na ikaw may-ari,
<laughs> Mama, mamaya singilin ako ng pinag-uutangan ko. Diyos ko po.
na ikaw may-ari na itong subdivision.
<laughs> Yun sa mga na, pinangungutangan ko po, huwag niyo ako siningilingilin. Singilingin.
Ano? <laughs> Ano?
<laughs>
Ano? Ulitin mo, pasukin kita.
Sa mga pinangungutangan ko po, pag napanood niyo itong video na to, huwag niyo ako singilingin ha. Ito'y ano, pinagbintahan ko ng <laughs> basahan. Hoy, bumili kang basahan sa amin.
Nagbenta po siya ng kidney niya para may pampaayos ng buhok.
<laughs> Magkano ang kidney?
Ewan ko.
Di ba dalawa naman ang kidney natin?
Oo. Ano bang gupit?
Ang dami ko talagang bibilhin, oh.
Straight cut nga lang to, madam. Gupit sa'yo.
Ano ba straight cut? Iis...
Straight cut nga.
Hindi mo kayang gayanin yan?
Straight nga lang, oh.
O, di, di yun nga.
Oo, straight nga lang.
Pero ito, di ba maikli yan?
Huwag mo itutok yung electric fan dito.
Okay.
Kasi baka liparin yung buhok. Patungo sa akin.